Ang usapin patungkol sa pagpapalit ng school calendar. Yan po ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa kanyang Punto de Vista.
Maraming salamat, Dayan. Alam mo, painit na ng painit ngayon ang usapin sa bansa natin. Andyan ang uh, West Philippine Sea, andyan ang uh, P D L leakage. Pero ang isa pang mas mainit ngayon, yung mainit na panahon. Uh, bagamat uh, nakatanggap tayo ng balita ngayon mula sa Pag-asa, magandang balita. Nabasa ko isang araw na mukhang matatapos na ang ating kalbaryo at mukhang may mga lugar na ninuulan. Kaya ako nasasabi ito dahil itong mainit na panahon ang siyang nagpalakas pa sa mga panawagan na ibalik na sa Hunyo ang pagbubukas ng klase at wag na sa Agosto, sapagkat pag Agosto natatapos ito ng Mayo, kaya tumatama sa mainit na panahon. Sinusuportahan po ito ng uh, DepEd at sinusuportahan dito ng ating Pangulo. Tama po naman, ibalik natin sa Hunyo ang pagbubukas ng klase kung ang layunin natin ay iiwas ang mga bata sa mainit na panahon ng Abril at Mayo, sapagkat naranasan natin ito. Bagamat may mga <laughs> nagtatrabaho na ang mga adult nga baga daw hindi rin naiinitan. Anyway, syempre yung mga kabataan ang titingnan natin ang kapakanan. Importanteng tingnan din natin ang pagsolusyon, ang solusyon dapat sa problemang ito ay holistic. Ah, dapat i-climate proof na po natin ang sistema ng edukasyon. Ano ba ibig sabihin ng climate proofing? Yung paglilipat po kasi ng pagbubukas ng klase sa Hunyo, ang masusolusyonan lang yan ay maiiwas natin ang mga bata sa mainit na panahon ng Abril at Mayo. Subagal, subalit susuungin, susuungin din natin yung panahon na may mga bagyo at malalakas na pag-ulan at pagbaha, na kung saan ito ay nagdudulot din ng kanselasyon ng klases. Ibang hirap naman ito. Nagbago na po ang klima natin. Nagkaroon po tayo ng climate change. Ang mainit, mainit na mainit. At kapag maulan, maulan na maulan at bahang-baha. In fact, ina-anticipate na pagkatapos ng El Nino ngayong panahon, ang susunod naman po ay ang La Nina, na kung saan marami namang tubig ang dadating. So saan na tayo? Hindi pwedeng ang ating response sa climate change ay paglilipat lamang ng pagbubukas ng klase. Kailangang i-climate proof natin ang sistema ng edukasyon, kasama na diyang infrastruktura. Nakalulungkot isipin na kulang na kulang ang ating mga classrooms. In fact, noong Marso, noong Agosto last year, ang sinabi nila one hundred fifty-nine thousand daw ang kulang ng classroom. Eh tumaas pa lalo ito. Nitong Marso, naging one hundred sixty-five thousand. Ayon sa mga datos na mismong DepEd ang nagbigay. At hindi lamang ito pagtatayo ng mga classroom, kundi pagsisiguro ng ating mga classrooms ay climate resistant, climate proof. Ibig sabihin niya kapag mainit, kailangan malamig.
Kailangan hindi binabaha. So, kasi kung ilipat natin, palipat-lipat lang, parang pantapal lang na solusyon yon. Mas matag, mas <laughs> malalim dapat itong solusyon ay struktural. Alam mo, hindi lamang po tayo ang naiinitan. Mas matinding init ang tumatama sa Thailand, tumatama din sa Laos, sa ibang bansa, sa India. Ngunit tayo lamang yata ang nag-uusap tungkol sa paglil ang solusyon na iniisip agad ay ang paglipat ng opening ng classes. Kailangan gamitin po natin ang infrastructure solution at the same time, pagpalit ng isip na rin siguro sa sistema ng edukasyon. Na siguro ay uh, hindi na natin pwedeng isipin na laging ang edukasyon na nasa loob lamang ng classroom. Pwede natin gawin ngayon na uso ng online classes, alam natin may mga problema dito, pero may solusyon naman para mapunuan ang mga pagkukulang nito. Eto nga po ang problema kapag sa Hunyo natin buksan ang classes. Susungin natin ang mga bagyo. Alam naman natin pag bagyo, walang pasok, walang kuryente. Paano ngayon makakapag-online ang mga bata? Pero kapag tag-init at walang pasok, pwede pong mag-online ang mga bata dahil hindi naman nawawalang kuryente pag tag-init. So isa yan sa maaring maging problema natin. So inuulit ko po, para mo, para po ma-climate proof, climate proof natin ang ating education, hindi sapat na ang solusyong iniisip natin ay paglilipat lang ng pagbubukas ng klase. Hindi po yun ang long-term solution. Meron pong infrastructural, merong pedagogical, ano ba yung infrastructural, yung mga, mga buildings natin, lagyan natin ng aircon, gawin natin huwag masya, huwag na binabaha, dahil pag tag-ulan naman, pag sinabing pedagogical at teaching design naman ang titingnan, mag-adjust tayo. Gamitin natin ang teknolohiya para hindi lamang sa loob ng classroom ang pag-aaral ng mga bata at napatunayan na natin yan. So yan po ang, ang punto de vista ko ngayong araw na to. Balik sa iyo, Dayan, dyan sa studio.
Maraming salamat po, Professor Contreras.